Tama. Aw. Hindi mo ka nakasikwat na na.
Ha?
Ito sa hakban.
Sikwat ba? Dahil lalok na rin pa. Paano? Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, mga kaswelo natin dyan. Panibagong araw na naman po ang nakalipas. Ay, panibagong vlog po tayo, mga kaswelo. Ako'y papunta ngayon sa garden. Meron po akong dala-dalang medisina. Yun, nadaanan ko yung ating partner doon, si former kapitan. Nag-harvest sila ng langka. Ako naman ay magbobomba ako dito. Mag-apply ako dito, mga kaswelo, ng unique organic na foliar fertilizer ito, mga kaswelo. Ito. Nahingi po natin doon sa aking pinsan na si Ray Olaso, may may-ari ng integrated farm doon sa ano. So binigyan tayo ng ano, Amino Plus foliar fertilizer. So yan ang ating gagamitin din eh, para sa mga gulay, lalo-lalo na doon sa pipino. Atin i-apply ito, baka sakali makatulong kay nagdilawan doon yung mga dahon doon. Sige. Oh. Nangalikadkad na. Nangalikadkad na. Oh! Esperas ron? Ah. Ito, bombahan ko rin ito yung ampalaya. Yun oh. Tamnan na to ng kalibre. No?
May buntag, mga kaswelo.
Ka ano, kasaba or bulanghoy.
Balik kita ko sulo, balik kita.
City.
Ha?
City.
Han?
<laughs> Oh, palaya oh. Meron na mga bunga, mga sulo oh. Ito, kinuhaanan ko na to ng unang bunga. So, yun oh. Ganda na no.
Oh. Timpla na ako ng foliar. Ayan o. Ano to, organic lang to ha. Tapos haluan ko ng nitibo na pangpunggos, fungicide. Pwede naman to ihalo sa fungicide para pambackup dun sa ating mga, dun sa mga nanilaw. Timpla na ako din eh. So, subukan na natin tong ihalo mga kasilos dito sa tubig na sa bote ba. Ihalo ko muna sila at saka yung fungicide na nitibo ang tatak. Produkto ito ng Bayer, baka naman. Ay, pwede naman itong ihalo sila. Pero testing muna din sa tubig kung hindi ba sila mag-react or di mamuo ba. Iba pala yung ano nito. Parang bigas mais. 12 gram, 15 grams ang ano eh. Tapos 60 ml dito sa organic fertilizer. Parang tsokolate ah.
Tapos sinik natin dito mga kaswelo. Pagka shake na, saka natin ilagay sa tangke. Pero lagyan ko ng tubig yan ng tangke bago natin ibuhos ito. Okay. Oo. Ay, mamaya na lang pala ako hapon mag-spray na alanganin. Dahil meron pang, ha?
Ada pa rin batong.
Okay. Alanganin kay meron pang harvestin eh. So mag-harvest muna. Tapos mamaya na lang hapon ako magbomba ng organic. Kay good.
Bugbo nga.
Ibang variety ito mga palaya na to. Oh. Ito, pwede na to. Maiksi. Oh. Oh. <laughs> Pandak oh. Mubo, maiksi ito ang palaya niya. Ah.
Parang tubol. Ah, kanino ah. Tubol nga dagko. Kaya tag-as nga kadagko. Ano nga? Oo.
Harvest muna kami pipino dito, tsaka mag-harvest ako ng ilang ampalaya kaya meron ng pwede nang harvestin. Nagkamali si partner natin dito bumili ng ano, pinhi, oh, seeds ng ampalaya. Alanganin na ako mga kasilop kung mag-spray pa ako baka mainit na. Mag-harvest na lang kami. Ito, di ba? Kaso ano, ibang variety ito mga silo, yung ampalaya na itanim. Parang hindi pambenta ito.
Susubok lang daw niya ito eh. Ano, dalawang tudling. Oh. Hanggang ganito lang siya kalaki oh. Ang dangkal. Ah. Walay ko nung mahimong agi ko nung mutabang siya diri.
Mo agi nga kani haraman jawa mo trabaho ko dito.
Yun oh. So sayang naman ito kung hindi namin kunin tapos isprayhan na namin. So pinakuha na lang o kinuha na lang namin muna. Ano, meron pa doon. So bukas na lang, bukas, mamayang hapon na lang ako mag-spray ng organic na foliar fertilizer. <clears throat> Eh, alanganin na. Mainit na ba? Eh, pasok ko na lang yung ano, yung tangke. Ah!
Ayos
Na-deliver na pala yung aming in-order kahapon. Tapos binanatan na ng ating pintor. Yung malupit na pintor. Yaw, nadali. <laughs> Pinupinturahan na niya. Patay tayo dyan, didikit na naman yung welding natin dito. Pero okay lang. Ano naman to, depensa ba? Ang ating order. Pinturahan daw niya lahat to. Ito yung tubo gagamitin dyan sa terrace. Yan. Tukod dun. Tapos yung attic na yan ay magigiba yan. Siyempre. Ano. Tapos Lunes siguro mag-umpisa na kami magtayo ng scaffolding.
Hello, yung firewall, oh. Karkadahan yan. Tapos yung mga hollow blocks niya, titibagin yun. Pa-slope. Kasi ayun, oh, natibag ano na. Marupok na ba? Naanggihan sa kasi sa ulan eh. Sige, pinupinturahan muna ni Boss Pino. Siguro Lunes. Mag-ano na kami, umpisa kami din eh. Nandyan na yung mga materyales, oh. Buhangin, nandyan na. Kompleto na.
Kompleto na lahat.
Boy! Kompleto na, boy!
At sa Lunes, magsimula na ang rakrakan.
Yon. Nadali sa pintor, oh. Napakahusay.
Sas!
Malupit.
Wala bang magpa ano dyan, pintor?
Oh, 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 sas!
Ito, boy!
Sas! <laughs> Sige. Yan ang harvest, oh. Ampalaya at saka pipino. Ang daming pipino, oh. Mamaya na hapon mag ano, harvest. Ah, mag-harvest, mag ano, spray. Mukhang type ko mag ano ah. Ano yung baluktot.
Parang gipanguhan ako sa mga balikog cons.
Oo.
Wala naman na gamit.
Ihaw, ihaw.
Dugi? Dua.
Ha?
Dua.
Ah, hirit pa eh.
Wait.
Mag-ihaw kami ng ampalaya. Sawsaw sa suka.
Bukan na kami.
Tapos partner buwad prito. Sas! Kalame.
Tago manok, kapitan.
Tago to manok. Agoy!
Wa may nabot na.
Wa pa.
Sudah na.
Paisladan cons.
Pagprito yung modern eh. Yung sa pare na eh. May nagbatasan rin or.
Ako, palit na.
Kung palit ka agad.
Sabi na ako yung ingon na karakap kay manhak ulit. Dali ra kada ikaw pa.
Merienda namin to mga kaswelo. Yung tanghalian namin, wala pa. Kaya nandun pa sa palengke yung aming bossing. Bumili ng ano, pusit. Ang malalaki. Ihaw-ihaw muna kami dito ng gulay. Ampalaya at saka ihaw na tuyo. At pritong tuyo. Ah! Tapos bahaw, kanin lamig. Pwede na.
Kasi nagbalta pwede makabagkat. Ang <laughs> gaga ka nun.
Hapon.
Makahugyaw!
Ito ba na bilaw?
Oh! Ang lagay. Ah! Aliyaw. Mukbang ba? Wala kan unlok.
Sa oras na ito, ato lang mo. Abot ko ron.
Oh, stick naman niya. Tapos sausaw natin din sa suka na maya maraming sili, oh. Ah, mamaya kayo. Tapos bulad nga hapit na sunog. <laughs>
Jawa.
Magumkum ah.
Lalaban. Para nang sausawan ba?
Ano ko eh, na sa.
Di mo daw ta kay hiwao na ho na kay di mo daw ta kung hipon.
Di ay, kumo kay ay.
Ngumok.
Lagi.
Panakla lagi, apang higop lagi.
Anghang.
Ah, apa tahu. Ito tanan para lamay kay ba? Lamay kaon. Sa dito sa ato mayor. Bugoy na to mayor ay. Di kayo pait. Ang player. Asin gamay. Talaga sila gamay.
Ah.
Tabang na no. Yan ha. Higop mo lagi.
Ay, kutsara.
Bago na eh. Tulukbok na rot na ho eh. Doon na ba?
Sarap ng ampalaya.
Baan, pagtulukbok basta.
Do, palaya do, sugba.
Mga pagkadamir, dako na naman tiyan ha.
Yor. Nala. Mado ka to sa imo kuan, Dodong.
Oh. Ah.
May hangoy.
Ha?
Eh, buwan. Abot ka mo muli. Gaman.
Oh. Do.
Kaya na. Hmm? Ah. Yeah. Bang. Migas tayo.
Sabaw.
Ano yan? Sabaw na isda. May malunggay na talbos, tapos pritong isda. Pritong tuyo, sinugbang tuyo, inihaw ng ampalaya. At siyempre yung partner. At panghimagas ng kanak ko, saan ka pa? Tapos si Lolok nagbalat ng pipino na naman, kaya papak na naman kami niyan. Pang ano, panggal umay. Sarap. Kain tayo mga kaswelo. Ah.
Pino.
Unsa pa'y gihuwat mga bay? Aw.
Masa?
Kubkob la.
Kaut na ta, kaut.
Ah.
Sige, pabor na.
Banat na mga bay.
Nagtuba ka ron, eh. Abot ka ron, hubog na. Awa na. Daot na si Mayor. Iya, may sugo. Pa? Sabaw.
Bulad. Pagkumkum ang bulad.
Boy, pag lamian yung nga. Isda ko ito lamian, sugba yun na eh.
Kung ano, galunggong sa Tagalog ba?
Dagko ba? Baji, baji nga galunggong.
Giant.
Ah, pagkalamian eh.
Ako na lang be.
Yawat na be.
Ha?
Ikaw na.
Magsugba, magsugba,
Sugba to. Sugba to.
Haling ba ko?
Gagawa na sa palaya mga
Ara mo nga.
Paborito.
Big sabaw. Ah.
Asa, asa.
Saan nga rin?
Ya, mesti bulat mo ni.
Ingon lagi siya nga bata ka daw kuyab. What? What?
Desert Moon. Maghanda mga pala ako din ng mga ihaw-ihaw na liempo. Tapos ito yung baga. Pero magsasalang kami ng gabi. Yan o. Yan ang may merienda. Gabi.
Gabi mo ang ka.
Gabi. Tapos ihaw kami nito. Ano? Marinate, marinate. Marinate.
Lingaw makahugyaw.
Close your eyes.
Away, and I'm wondering why you left. And there's a song.
Sabot na kami nga.
Sarap ng merienda namin, no?
Ah, sabot na niya nga. Na ako na isang kandeng, ala. Ang si Rene po,
Yan, hapon na mga kaswelo. So, umpisa na ako mag-spray. So, set na ako ng ating tinimpla kanina. So, binuhos ko na doon. Tapos dadagdagan ko na lang ng tubig. Kaya hapon na. Bomba tayo, bomba ng organic fertilizer, foliar. Tapos, mag-harvest pa sila ng sitaw bago tayo mag ano, bomba. Kaya bombahan natin lahat. Pati dito sa ampalaya. Yan. Kaya organic naman yung ating i-apply ngayon. Ayos. Bomba muna ako sandali dito tapos diretso na sa mga alaga. Bakbak na tayo mga kaswelo. Let's go! At habang ginagawa ko po ang pag-spray, hayaan niyo po akong mag-shout out sa inyo mga kaswelo. At ang una ko pong batiin, maraming salamat po sa inyong panonood, si Ma'am Adelaida Bellarmino from Toronto, Canada. At mga katulig, shout out po Ma'am Igmarin, Sir Mario Susmirano, shout out. At kang Ma'am Maria Sia, Chris Gasmin, Marlon Santos, shout out po sa inyo. Sir Napoleon Prado, Ma'am Maria Dalinasco at kang Sir Randy Aquino, Roy Manalang, Sir Ramon Magno at Sir Bert Milad or Bert Delpin at kang Sir Cotailos Sunset Moment at kang Ma'am Elizabeth Manlulu. Maraming salamat po sa inyong laging panonood at kang Sir Eduardo Blanca from Saudi Arabia. Always watching daw siya sa aking mga vlog. Yun, maraming maraming salamat po Sir Eduardo Blanca from Saudi Arabia. Mag-ingat po kayo dyan sa inyong trabaho. So, ayan lang po muna mga kaswelo. Maraming maraming salamat po sa inyong laging panonood.